Sa dami na nagtry ng 30 kills guys, mukhang etong Top Global Natan ang tatapos. Ang sakit ng damage niya guys. Check natin mamaya kung anong item niya. Ayan pare, magugulat ka na lang oh. Mawawala ka na lang. Triple kill. So dito guys, isa lang po siyang normal na player. At nagchat po sa atin. So pag nagawa niya yung 30 kills, meron siyang 2,650. Eto, Top Global Natan. So dito guys, tinanong ko kung makaka-mic siya. Negative daw. Okay lang yan idol. Good luck. Hindi naman kasi mababan yung Natan niya pre, kaya mapipik niya talaga yan. So kung sa PH pala guys, pang number 45 siya. Saka ano bang meron? Ba't puro Top Global nagchat-chat sa atin? Tapos mga hindi naman magawa. Ayan, kilala pa tayo ng kalaban. Wala nang 25 kills idol, 30 kills na po. Dito guys, ang ganda ng early ko. Naka double kill po agad tayo rito. Ako yata ang tatapos ng 30 kills pre. <laughs> Dito guys sa turtle, nagulat ako bumaba yung bida natin. Ayun pre, tas bigla sumugod doon. Patay ang gago. Idol, kalma ka lang. <laughs> Wala ka pang item. Eto, papitas-pitas lang Brad. Patay yata ako sa Helcurt guys. Buti na lang ganun. O dinalaw namin siya guys. Mahirapan talaga ang Natan mga idol sa early. Wala pang item eh. Mga KSan pa talaga siya dyan. Eto, nagpagabi na naman par. Nako, siya ang target boss. Alam yata na siya ang bida. Sino to na po agad ang bida natin. Kaya dito, binantayan natin at nakakuha siya ng unang kill. Mamatay yata si idol guys. E-execute na natin. Yun lang, may Cecilion pala. Sige idol, patayan. Bak ng kunat. Eto na par. Nagpa-early lang talaga siya. Tsaka siya bumawi. Gagi guys, kahit sino matalunan niya ng ulti, patay talaga. So mabilis lang pangyari mga idol, meron na agad siya 3 kills. At dito, ang dami pala, hindi ko napansin. Ayan o pare oh, kaya niya na mag-isa par. Walang ya mag-Nathan to si Bossing. Patay sa Helcurt. Maaga pa naman guys, so meron na siyang 4 kills. At tayo maghanap lang na mapipitas. Eto, patay to. Kaso may Matilda. Nako, late ko na nakita. Tinamaan pa ng lintik oh. Patay ako par, mega kill po ang Helcurt dito. Ayan na bida pare. Ang pagulpi lang pala sa early, no? Tsaka niya binanata nung ano na eh. Pa-late game na pre. Yung haya dito, palong-palo din par oh. Patay ang gago. Ayan na par oh. Pang, pang. Ang katina boss, kahit sino man normal yan, talaga may kalalagyan. Patay ka na bossing, ba't ka nagpakita? Loko ka, may Moskov. Okay na ina mo, meron din ditong ano, Cecilion. <laughs> Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Sa kanya na napupunta lahat ng kills guys. 18 kills na lang, boss Wak. O sige, hintayin mo. Hanggang bukas. Ito, check ko siya. Puking ina mo, meron lagi. Nakakainis.
Walang yata mga to, lagi nasa bush. Ako, sa Nathan pa yata mapupunta. Ayun na nga. Ang sakit niya na talaga guys. Kahit sino na maabutan niya dyan pare, oh, bigla-bigla sumusulpot. Eh may flicker din. Patay si Bossing. Nakawala pa nga. Pang, nawala. <laughs> Nawala rin siya. Target lock, boss whack. O sige. Pero unahin ko muna tong Moskov nyo. Ayan, nawala. <laughs> Back muna tayo guys.
Memory is hard to capture.
Ay, sumugod na naman, oh. Pang, patay na naman ang gago. Boy, sugod. Ay, nagdragon na pre, ha. Ako ta-target lock nito eh. Ayan, oh, sa akin nakatutok yung buntot, oh. Patay ako guys. Yun lang, na second skillan yung Nathan par. Kung naka-normal yung Nathan dun, ubos sa kanya yun. Naku, ubos tayo. Loko ka, baka muna idol. Kaya tayo i-one way niyan. Sorry. Ah, gumaganon ka pa ha. Nagtatrash talk ka pa ha. Nakakatakot naman yung YC. Akala mo talaga. Bubuhat. <laughs> Naku, patay yung Lilia dyan guys. Umulti na yan. Naglulord yata pre. Naglulord ba?
One sword same.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ay, patay to par. Gagi, nag-second skill. Ay, wala na. Patay na ako. Ay, YC talaga galit na galit sa akin pre. Patay ako. <laughs> Eto na, papunta na yung Nathan. Walis to guys. Walis to, promise. Ayan na oh. Pang, sabi ko na eh, pagka naka-normal yan eh, talaga naman, langit-ngit ang papag. Triple kill mga boss. So meron ng 12 kills. Malapit na yan guys. Kaso nag-lord. Yun lang. O, retreat daw sa Lord. Sabi nung Nathan. 20 pag nakinig. Random yan eh. Maglo-lord ko maglo-lord yan. Patay na yan guys. Di natatagal yan gagi. Sa second skillan lang. <laughs> Nawala. 60 na lang daw. Loko-loko talaga tong ano, no? Yung, ay, tawag doon, pukining ina mo kasi, sugod ka na sugod eh. Yung Hayabusa. Parang hindi makakahinga pag di nakasugod eh.
Memory is hard to capture.
Malapit na guys, gagi, konti na lang. Ayun oh, pare, talagang inaabangan tayo ng YC par.
Distort my memory all you
Patay na naman ako, tatlo pala. Mainit sa akin yung tatlo guys.
stronger.
Trip na trip ako. Patay na naman si Boy Sugod. <laughs> Ay. Ubus sa Nathan to, pagbagsak. Patay sa Nathan niya par. Yun lang, nakaangat na naman siya pre. Kung di talaga siya napopok ng second skill ng YC, kaya-kaya niya ubusin lahat eh. Ang tibay din ng hipopotamos namin pre oh. Palag kung palag din eh. Pang. Bagong kunat. Buhay pa rin. May burn yun ah. Nabuhay. Tapos ang ML. Tapos talaga. Buti na lang. <laughs> Buti bumak yung ipis. Ayan na, naglo-lord na pare ha. Nako. Hindi na babagsak yan boss. Ang sakit ng Nathan eh. Tara lamang na tayo dito. Walang YC.
Abang lang muna tayo guys. Pag ito na, tiyempohan ko tong Helcurt eh. Tanggal ang pakpak na ito. Pag Lord na kayo. Sinusaw na nga nung hippopotamus oh. Ayun. Agagi, andun yung Moskov. Patay ka na, boss. Ay, loko, sumugod dun yung Nathan, guys. Patapusin niya na. Ayun, patay siya sa Helcurt. At dito na. Mukhang makukuha na naman yung second Lord. Second na ba to o third? Tamang lakad lang yung Nathan, guys. Hindi niya alam, nandun pala yung Helcurt. Patay, mega kill na. Galing umabang ng Helcurt, pre, ha. Tama yung ginagawa niya na yun. Nako, kailangan madep nila to. Hindi, madedep to, guys. Kasi may Cecilion eh. Sasaglitin na nila yung Lord na yan. Eh, yung mga kakampi, gusto na tapusin. Samahan na natin. Tapusin. Tapusin. O, tapusin daw. <laughs> Mo hindi ibibigay sa'yo ang challenge, boss. Pati kakampi, ayaw ibigay sa'yo. Tapos na to, par. Patay na to. Paensel. Tingin mo, parang Kyrie lang. Kyrie Irving, patay. Ako, pag may dumaan dito, patay talaga, guys. Teka, check bush ako, idol. Diyan ka lang. Huwag ka tumipi. Eto. Loko, nawala yung Nathan. Tumipi. Sayang, dalawa sana yun, no? Gago yung dalawa, inaabangan talaga ako, no? Favorite ako, guys. Sumugod yung Helcurt, pre. Ay, wala na, patay na. Nako. Eto na. 15 kills, guys. 15 na lang sana, pre, oh. Kaso mukhang finish na to. Tatapusin na yata ng kampi, guys. Hindi niya kaya yung Moskov, no? Sakit din talaga ng Moskov, eh. Yung Lylia, pre, oh, gago, ayaw umuwi. Tatapusin talaga ng Lylia to, pre. Abot yata ako, guys. Kanina pa ako nang gigigil dyan sa ano na yan, eh. Kanina mo, kanina pa ako nang gigigil sa'yo. Yan. Kabawi din. Yun lang. Mukhang tatapusin na nga. Baka muna, idol. Back muna tayo. Kaya mo yung Lylia dyan. Hindi niya naman kaya yan, eh. Pero kaya ng minions. Tapos, doon nalungkot. Doon nalungkot ang bida natin. Sayang pare, 16 kills na siya, oh. Konti na lang. Ganun talaga ang buhay, boss. Mahirap talaga ang 30 kills. Di para sa'yo, idol. Kanino kaya talaga mapupunta tong 30 kills na to? Comment lang sa gusto sumubok.
<laughs>